Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinagmalaki ni Kylie Padilla ang nalikha niyang art na sumisimbolo sa mga kababaihan. Ishinare niya ito sa kanyang Instagram nitong Lunes. I am woman, caption ni Kylie sa kanyang art creation. Nagpinta ito ng mistulang ari ng babae sabay dinikitan niya ng mga maliliit na bulaklak gamit ang glue. Pink na pink at pulang-pula ang talukap ng mistulang tahong na pininta ni Kylie. Masasabing mapangahas ang sining na ito ng aktres lalo't siguradong tataas ang kilay ng mga konserbatibong Pinoy sa kanyang obra. Naalala tuloy ng mga netizen ang obra rin noon ni Richard Gomez na ari naman ng lalaki ang konsepto. Kapartner ng obra ni Goma, say ng isang nagkomento sa post ni Kylie. Konektado nga kasi sa pagkababae ang sining na iyon ni Kylie. Ang sining ay may iba't ibang simbolo at interpretasyon, at malayang ipinahayag ito ni Kylie. Anong masasabi mo sa balitang ito?